Ayun.
Lambot, no?
Hindi, hindi.
Lambot?
Magaan lang, ang gaan.
Matigas din.
Diyan siya nakala.
Hey guys, dito naman tayo sa sementeryo ngayon. Bali, makakasama natin yung mga Tik-Tik Boys dito sa sementeryo. Napapasyal tayo. Bali, ngayong araw, may bubutasin sila na isang puntod na 7 years din na nakalibing. Bali, may nakalibing na dalawa na doon. Pero yung pinakahuli, pinakahuling nakalibing doon ay 7 years. Bali, kukunin yung mga buto niya para bigyan daan din yung kamag-anak na namatay. Para doon din na ililibing. Kaya ngayong araw, sama natin yung mga Tik-Tik Boys. Kaya pasintabi din po sa kumakain. Ang content po natin ay medyo sensitive. Ito po yung buhay sementeryo na pinapakita ko lang po sa inyo kung ano ang mga ginagawa dito sa sementeryo, kung ano ang trabaho nila sa sementeryo. Kaya shout out din natin si Sweet Love Boys ng Mindoro. Yan, yung kumukuha sila ng mga isda, alimango sa dagat. Si Kagala Moto, yung mga umiikot sa mga puntod ng mga sikat. Kaya God bless. Tara guys, samahan na natin yung mga Tik-Tik Boys. Ba't dinurog nila lapida?
Papagawa naman yun ulit.
Hindi rin maano eh, no? Kasi madikit rin, di hirap din rin tanggalin. Yung mga lapida niya. Mga durog-durog. Kasi pag tinanggal naman dyan, hindi na rin mabubuo. Kasi gawa ng sisira din. Bali huling inano niya, 2016 pa. Bagsak na yung kabaong. Yung mga tarpaulin sa loob. Lilinisin muna yung mga bato-bato sa loob. Lailay mo na, malikabok. Tsaka may dalaw dito sila ate. May nagdadalaw sa. Malikabok eh, no?
Oo.
Mas malikabok.
Hirap.
Ito, nakagamas tayo.
Ano to? Nipis? Manipis?
Oo, yung dating ano.
Yung isang hampas na lang yan, maano na yung ilalim. Merong ano dito, oh. May isang sako. Tsaka may tarpaulin. Baka ito yung kasama niya, no? Sa loob.
Oo, yun yung nauna.
Oo, kasi ito bago ito, 2016 itong isa eh. Parang may naamoy ako. Wala na. Parang may amoy, no?
Medyo.
Medyo na.
Walang kamoy-amoy. Tuyong-tuyo yan. Fresh na fresh yan.
Fresh na fresh.
Kukunin natin mga buto. Buo pa yung kabaong, no? Oh, mga ano niya, takip. Buo pa.
Nahihirapan mag, ano.
Ano lang yan, 7, ano lang yan? 7 years. Ano, buo pa?
Medyo.
Ay, kita ko yung ano. Kita ko yung katawan.
Tama na.
Oo, babae to. Nakadamit pa. Nakadamit.
Kadamit siya, no?
Oo, yung damit niya, ano pa eh, ayos pa eh.
Terus.
Parang natutulog lang siya. Yung kabaong niya, bagsak na talaga.
Bagsak na.
Ay, kita ko na yung ulo. Yun yung ulo.
Kabila ka na.
Yun na lang tayo. 7 years. 7 years to. Dandahan.
Yan.
Ano siya? Wala na talaga, no? Anong height niyan? Wala niya.
Matangkad.
5'4".
Parang matangkad din.
Tangkad, no?
Mano din na ba? Ano ba?
Ba't may holen sa mata?
Tangkad, no? Wala na yung buhok na.
Buo kasi.
Yung damit niya, oh. Tibay yung damit niya. Hindi pa basta-basta.
Naka, ano yan? Pilipiniana yan.
Oo.
Ano mo?
Hindi siya basta-basta. Hindi pa natutunaw.
Ano to, Julie?
Saan? Ito?
May? May holen sa mata? Nga. Ay, may holen sa mata.
Oo nga, may holen sa mata. Baka artificial yung mata niya.
Siguro.
No? May artificial, may ano siya, may holen sa mata. Kalog mo nga tol, kung makita mahuhulog mo. Mahuhulog yung ano, holen. Ayun, holen, oh.
Holen nga.
Ha?
Jolene.
Holen sa mata?
Ba't meron yan dyan?
Ba't merong holen sa mata?
Baka dito yan, nasa damit. Napunta lang yan dito siguro.
May ano sa mata?
Sa mga damit may mga beads. Ano yan?
Tingnan mo sa damit.
Parang beads.
Kaya mga isa ko mga tol. Konti, yung harangan. Yan. Baka sa damit. Baka may beads. Ano, holen talaga siya? Ayos pa yung damit niya, no? Holen? Malambot?
Ang gaan? Parang plastic.
Malambot?
Parang plastic lang.
Baka sa mata talaga siya.
Artificial.
Mga artificial sa mata. Tingnan mo. Sa'yo ngayon.
Ano?
Lambot, no? Malambot?
Hindi yan, ano, hindi. Magaan lang, ang gaan.
Matigas din. Parang holen. Parang ano.
Ang gaan parang ano ng mga ente.
Ah, sa ganun. Sa mata nakalagay.
Dito.
Baka sa kanya talaga yan.
Ah.
Isama mo na sa kanya.
Ay, sa ano nga, oh. Tira mo, ano.
Iba yung hindi yung bilog talaga.
Wala naman siyang beads, eh, no?
Wala.
Hindi lang nakakuha ng ganyan, no? Kasi ibang ganyan na ano, yung sa mata, yung bilog. Pang ano talaga, bilog talaga, di ba? Sa paa niya dito banda.
Ha? Ano niya? Okay. Ang gaan eh.
Sa paa niya.
Balik na natin.
Diba?
Diyan siya nakalagay dati.
Mga tol, diyan ko lang. Mas yung cup yan. Okay, balik na namin.
After na guys.
Okay, tandaan lang. Ganyan yung buhok niya.
Buhok. Hindi talaga ito nalulusaw buhok.
Kita ka nalulusaw yan, ano? Diba yung damit niya, oh? Ano, no? Ayan mo.
Ito yung mga ano, Pilipiniana tinatawag.
Yan ba yung mga Pilipiniana? Yung balat niya, hindi pa masyadong nalusaw, no?
Ganda yan. Ganda ang gamit na ito. Ganda ito.
Ito siya. Ito yung kabuuan niya.
Ito mga ribs.
Buo pa, ano?
Oo, ribs.
Ito talaga. Na pag yan ang style niya.
Yan ang mga ribs.
Buo talaga.
Hindi sa parte ng baywang. Spinal cords niya. Sa bulsa niya. Sa buto. Ito yung mga daliri natin, no? Ayun na. Lupa na lang tayo. Ayan na lang.
Oo. Ito.
Parang kahoy na lang, yung medyas.
Itong semi-medyas na.
Yung sa may paa, no? Nakamedyas siya.
Wala.
Wala na iwan na ano.
Hindi naman siya durog na durog.
Buo pa nga ilaw.
Buo.
Kasi nakuha.
Kasi ano lang din naman siya.
Mga kompleto naman yung buto niya, no?
7 years lang naman siya. Kaya di tulad nung iba pagka sobrang tagal talaga.
Lusaw na.
So, halos ganito na.
Puti yung pag pinagkaanuhan niya dito, malinis. Yung iba kasi putik. Ito yung loob. Pasukan natin yung loob. Ito yung loob ng kabaong niya. Yung mga plastic talaga na ito, hindi talaga malulusaw yung mga yan. Ito. Ito, parang buto pa to. Buto pa ba to?
Oo, naiwan ko siya.
Buto pa na. Yan.
Ito, isa. Ah, ito. Ito. Yung paghila kanina.
Yung mga buto. Buti hindi ito, hindi masyado masukal yan, no? Hindi masyado makalat. Oh.
Hindi.
Yung iba, sama sa ano, basura eh, no?
Oo. Yung ibang ataol. Halos yung basura na mga ano, nilalagay sa ilalim, sa loob ng kabaong.
Lilinisan na lang yan.